Good morning mga guys, nandito ako ngayon sa Mami Heat ito sa Fernandez Los. Ayan mga guys, napakaraming mga makakain sa umagang itong dito sa mga pares-pares. Masarap mga kain natin.
R C lang?
Ayan, may mga itlog pares, mayroon pang mga ano. Ate, ano tayo?
R C na lang po.
Ayan mga guys. Oh.
Sige po sir, saglit lang po. Dalay ko na lang po.
Ayan. Mayroong hita. Mayroong hita mga guys.
Dalay ko na lang po.
Ayan, itlog, mga sili. Pares na halagang fifty. Kung magkano po ang halaga ng gusto nyo. Mayroon pa po tayong chicken mga guys, mga ihaw, mga liempo yan mga guys ang nandito. Sa magawa ni Kuya. Hi, shout out sa'yo. <laughs> Nandito ako ngayon para kumain ng masasarap. Ito ang mga presyohan mga guys. Ulan na, no? Sakto, ulan na. Ayan ang mga presyo mga guys ng ating ano, regular thirty-five, fifty mami. Ayan mga guys, napakasarap ng mga ulam natin sa umaga. Ayan, maraming kumain ngayon. Ulan na. Ayun, dito ang ihawan nila kaso ulan. Inabot ng kabinasan. Barbecue, chicken, almusal. Dito yan sa dating harap ng barangay Masinura. Lapit dito sa botika mga guys. Ang kinakainan nila. Kainan sa umaga ito, mga sarap ng mga kain. Ayan na po mga pinakita ko sa inyo na mabibili dito sa Bago po itong tayo mga guys. Sarap ng mga kain nila. Ito po ang sa halaman ko. Ayan.
Excuse me po. Ay, sir.
Hello. <laughs> Shout out. Ayan mga guys. Sarap, mura pa mga guys. Dito kayo kumain. Kung gusto nyo kumain dito.
Hmm. Excuse me, ate, excuse me po. Shout out sa'yo. Ayan, ayan, ayan dalawang yan, magkano ang order niyo? Ah, one twenty lang po. one twenty po. Ayun, kada isa. Sarap talaga.
Vlog ka?
Good luck. <laughs> Kasi inaano, nagpaalam na ako dito. Ayan ang ano, para makita man nila ang bagong tayo ito dito mga guys. Na kainan. Ito, ito, ito ang inaalam.
Ano sa'yo?
Shout out sa iyo. Uh, ayun, mga ganda ang mga <laughs> ano. Excuse me din po, pwede po makipasok.
Ah, sige po, boss.
Ayan. Ayan, ito. Ito po ang mga ano nila. Ayun, lugaw, oh. Mainit pa po, umuusok-usok pa. Ayan, oh.
Ah, sir, ito po yung sabaw ng mami.
Napakasarap. Sabaw soup. Ayan. Dito ang ano, napakabilo. Hi, shout out sa iyo. Nagluluto pa rin ito. Si mahirap na vlogger po. Paki-support naman. <laughs> Ayan, ang ganda ng ano, tagaluto. Ayan, malinis. Sarap, mura lang. Bagong tayo. Ito, oh, may mga ano pa. Masarap na bakang laga. Ate, shout out sa inyo. May itlog pa. Pwede rin ako maki-order din sa ate. Makuha din ako ate, ano.
Oh.
Pero regular lang sa akin.
Ah, regular.
Ah, uh, ganun. Apa, ganun. Kasi wala pa tayong ma ano, makatay ngayon. Mayroon pa tayong ano.
Hi, vlog.
May bigas din, may, may bigas din. Ay, kanin. Ano. <laughs>
Welcome to my bungetay.
Welcome to my vlog. Mahirap na vlogger mga to guys. <laughs> May mga itlog-itlog pa mga guys. Para ma eh, pakita natin siya.
Picture mo yung cook mong maganda.
Ayan. Ayan. <laughs> Shout, shout out. Ayan.
Ano, ayan po, pagluluto ng lugaw.
Makipasok ako dito.
Ah, sige, malinis naman yan.
<laughs> Oh, ay, ano kaya ito? Bigas siguro dito. Ano? Ito naman yun. Ano ito?
They're always busy now.
Ah, pares. Ah, pares daw po ito. Punong-puno. Ayan ang mga magandang mga tagaluto, mga assistant dito sa ano ito, Pares. Anong pangalan pong Pares na to?
Ah, Mami Heat po.
Hindi yung may pangalan.
Pangalan ng Beef Pares.
Ah, uh, Big Pares.
Ano lang?
Hindi, inaano po pangalan na lang nagtayo nito.
Ah, pangalan niya.
Ah, ah, si Mami Heat po.
Mami Heat.
Mainit talaga.
Opo, Mami Heat.
Ayan. At saka hit din ang mga ano dito.
Pangalan na lang nagtayo, Mami Heat.
Mami Heat.
<laughs> Mami Heat. Punta na lang kayo dito mga guys.
Wala na nagtayo. Si Mister Toyo.
Kung gusto niyo kumain dito mga guys.
Runner, runner train.
Oo. Gusto niyo pong pumunta dito, kumain, malapit dito po sa Juliadis Dos, uh, para makakain kayo. Yan, malawak ang kanilang mga lutuan dito. Yan mga guys.
Uh, yan, masarap.
Ano siya lang?
Punong-puno na po. Oh, yan. Kasi po na timing na maulan tayo ngayon.
Dalawang lugaw lang.
Kaya maraming makakain.
Kuya, ano ba yan?
Ay, hello mga guys.
Vlog? Huwag mo na sama sa, huwag na vlog yan.
<laughs> Hindi man, hindi man po maiwasan kayo kasi dami yun talaga. Kaya nagpaalam naman ako dito. Ngayon mga guys. Hindi maiwasan.
Doon na lang sa kabila.
<laughs> Shout out po sa inyo dyan. Shout out po sa mga <laughs> uh, na sala tayo dyan mga guys.
Gawin na Gagawin dyan.
Para makita naman sa social media ang ating mga luto nila.
Boy, wow, boy ni Toyo ah.
Inabutan eh, inabutan ng ulan.
Ay, yun, yun. Eh, isa din yun nandun na kinakain ako sa kabila. Eh, isa rin yun.
Ah, sa amin din po yun.
Doon sa may unahan.
Cebuana.
Oo, yun. Sabi ko.
Paris lang.
Doon din ako kumakain eh.
Ah, okay.
Eh, isa lang pala yun. Ayan mga guys. Pumares din nandun po sa ano, kinakainan ko sa, ay, Arellano ba yun?
Cebuana.
Ah, sa Cebuana.
Concepcion.
Yung Concepcion.
Hello, vlogger.
Mayroon din doon branch po na ano nito nila. Ayan. Mga nakakainan ko sa tuwing ako'y gusto kong kumain. Ayan po. Ang masarap ng mga ano, itlog. Oh, may itlog po, Paris. May mga sili, kompleto po. May soft drinks pa po. May soft drinks pa mga guys. Dami, dami.
Wala tayo dito.
Dami.
Yun lang, timba.
Ayan po. Mag-asawa yun. <laughs> Yung, itong mag-asawa nga na ano doon, taga-Seoul. Excuse me ate, ah, nandiyan na po ba sa akin na order sa?
Apo, ito na po, boss.
Ayan po. Ayan. Ayan po. Mami Heat ang pangalan nito.
Regular lang sa'yo, boss, no?
Ah po, regular lang po.
Amen.
Dito ako kumakain. Pang tatlo pa lang kain ko dito mga guys. Kaya nakuhaan natin na vlog ito sa umagang ito. Good morning to all of you sa lahat ng mga taga kakain dito. Ayaw mapakita ang iba kasi may yata mga guys.
Boss, thank you.
Kakain na po tayo. Ayun. Ayun, yun yung kinakainan ko po doon, no? Kabila. Mga guys. Yun. Yun na branch mga guys. Maraming salamat po. Ah, kung gusto niyo pong kumain dito sa Mami Heat ito na bagong tayo, ah, pumunta na lang kayo po dito. Maraming salamat po sa lahat na na ano sa akin pag vlog. Ah, shout out po sa may-ari. Salamat sa nagpayag sa akin na may-ari na nagpapakain dito na ayan na po sa akin. Ayan.
Sir, ito po, oh.
Ayun, ayun.
Sampu kayo, boss.
Ay, ayan po, dyan po. <laughs> Ayun.
Ay, po.
Makakasali pa.
Teka lang, boss, ha. Wala ko basahan.
Nahanap tayong kutsara. May kutsara po.
Ay, sir, ito po.
Sorry po sa mga naaabot ng aking vlog kung ayaw niyo magpakita dito sa aking vlog. Pasensya na po kasi hindi talaga maiwasan, no? Kasi <laughs> inaano ko talaga to.
O T V po, for dessert na lang po kasi wala pang show.
May kutsara po ba tayo?
Third na lang po. Kasi wala pa kasi.
Ay, kutsara po na po. Ito yung pinaalaman ko na ano.
Wala. Pwede po. Hindi ko rin, hindi, hindi ko rin No,
Okay, maraming salamat. Boss, iyan ang ayun, thank you, thank you. <laughs> Makakain na tayo sa umagang ito. Okay, maraming salamat po. Sorry po sa pasensya na po sa mga naabot ng aking vlog sa umagang ito. Talaga nagpa-vlog ako dito para may pang pakita tayo sa YouTube channel Mahirap na Vlogger mga guys. Pag-support naman po sa umagang ito, ma-upload natin pag-uwi. Thank you, God bless po sa inyo.